Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Partners po.
Ayun, ano, sabi nga, eh, hindi lang dyan nagtatapos ang ating mga seniors, ano, napaka-productive, ano, ng ating mga seniors. Tamang pagkakataon lang ang kinakailangan. At yan nga, sa tulong ng NCSC, sa collaboration sa mga local government units at sa mga private sector, sabi nga ni Ma'am Catherine, eh talaga namang binibigyan ng lahat ng pangangailangan ang senior citizens para maipagpatuloy, ano, yung kanilang livelihood, ika nga. At panghuli na lang po, Ma'am Catherine, ano, mensahe na lang po sa ating mga senior citizens na nakasubaybay ngayon, ano?
Okay, thank you, ma'am, no. Siguro po sa panghuling pananalita, no, gusto namin pasalamatan, no, at i-honor lahat ng mga senior citizens sa buong bansa po, no, para sa inyong kontribusyon, sa inyong karunungan, no, pag-aaruga at pagmamahal, lalo na po sa mga younger generations, no. Ina-acknowledge namin ang inyong mga sakripisyo, no, and then contribution really para sa paglago ng ating ekonomiya, ng ating bansa at ng buong Pilipinas po, no. At sa pamamagitan ng NCSC, kami po ay talagang ina-uphold namin ang inyong mga karapatan at mga privileges and benefits na inyong matamo na karapat-dapat lamang na i-accord sa ating mga senior citizens. And rest assured po, lahat po ng inyong mga issues and concerns ay bukas ang NCSC anumang oras at sa lahat ng platforms, no, kahit sa aming social media accounts, sa email at sa telepono, ay maaari po kayong lumapit sa amin upang matugunan po namin kung ano man ang inyong issues, pangangailangan at request po, no? And of course po, sa lahat ng mga programang ito, katuwang po namin kayo. Hindi po kayo recipient o benepisyaryo, kundi partners po namin. So, ini-encourage namin kayo na makilahok, no? Pati sa pagdisenyo ng programa, kasi alam namin ito inyo lamang na manggaling din po sa inyo kung ano ba yung gusto ninyong programa na ibibigay sa inyong gobyerno. So, yun lamang po, at maraming salamat.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!